Anong kaso natin?
Ano po, discomfort po sa jaw. Kasi po,
Sige, tanggalin mo nga yung ano mo.
Kaso po nito nung naghikab ako ng malaki, and then nalock, ang tagal pong ano, ang tagal pong bumalik.
Bumalik.
Tapos, opo, ang tagal po talaga nakanganga.
Nag-lock ka ganun. Ganun ka. Oh.
And then, suddenly lang po, tapos mga matagal na rin po nangyari yun. Tapos, nagulat na lang po ako, hinihintay ko lang na bumaba. And then suddenly, no, bumalik naman, pero ang case ngayon po, hindi ko po siya mainganga ng malaki, tapos parang dito. Baka mapansin niyo po, ang laki na nandito ko. Hindi na pantay yung mukha ko.
Oo nga, no. Lumaki yung dito mo, no?
Opo.
Napalaban. Ay, ano.
Napalaki po yung dito. Kaya sabi ko,
Pag kumakain ka siguro, dyan and dyan.
di naman po, kasi dalawa lang po yung pinagmana ko.
Paano ka? Paano kumakain?
Pero nung time po na nalock po yan, then bumalik.
Kailan ka nag-lock?
Last year po yun eh. Tagal na po. And then, yun po, napansin ko, yung pag nginanga ka kaya, nag-aalangan, hindi ko po Opo, hindi mai-perfect.
Hindi mo perfect. Nga nga nga. Kulang, no? Tsaka patabingi.
Opo, yun po.
O sige, dito ka. Dito ka.
Kaya po, napansin ko po sa salamin, ano po, malaki na po yung dito ko.
Dito, pahabulin natin ngayon. Dito ka ngayon magkakain.
Opo.
Sige nga, nga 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 ulit. Sara. Okay. Lockjaw. Pag nga nga mo nun, hindi mo na maisara. Ngayon naman, nung nasara, ayaw naman mabukas.
Opo.
<laughs> Ayaw naman mabukas. Iba naman ang kaso. Wala sa tag. Tapos lumaki na rito, idol. Oh. Okay nga nga. Dahan-dahan sara. Isa pa, nga nga. Dahan-dahan sara. Dahan-dahan sara. Nga nga lang, nga nga. Okay, dahan-dahan sara. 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 Higa ka rito. Kulang eh. May didiinan lang ako. May na. Okay, nga nga. Malaki. Okay. Usok. Yan. Dahan-dahan sara. Sara, sara. Sige, sara mo. Yan. Okay, nga nga. Sara. Okay, nga nga. Pilit. Okay, laki na. Sara. Buko rito.
Sa susunod niyan, yung mga ano mo yan, tenga naman maapektuhan, may umuugong.
Tumigil ka na, may pasok ako mga bata.
Pero may paano rin po sana ako kasi
Na ni May.
Alin?
Noong 2017 po, nagkaroon po ako ng case na lumbar strain.
Balakang.
And then yun po, may mga times po na Opo.
Masakit yung balakang mo?
Sabi ko, pag nagkatuloy ka kasi, papasok ko talaga.
Tapos lang. Okay, nganga. Laki mo, sige. Ayan, puwersado na.
Ano po, medyo gumana po.
Gumana. Ito ngayon, idol. Diyan ka ngayon nahabol. Ang nguya mo ng bubble gum, ganun, no?
Dito na po sa kaliwa.
Para makahabol. Kasi itong pisngi mo nito, di pagka ano, magiging, ano yan, nahahabol yan, mas maganda. Mas lalo kang magpo-proportion yung mukha mo, mas gwagwapo ka lalo. Numipis to eh, dito. Dito ko ngayon sa kaliwa. Yung kain mo ng bubble gum, <coughs> para siyang gigil pero tahimik ka lang kumakain. Para may tinatago ang pagkain, gano'n, no?
Ay, parang maliit na nguya lang po na di.
Maliit na nguya lang.
Tapos din po.
Day by day, normal lang yon. Ngawitin mo muna yung panga mo. Para ka lang nag-gym.
Opo.
Di ba pag nag-gym ka, ngawit na ngawit, sakit. Pero, ang goal natin doon, lumaki yung muscle. Ganun din yun. Araw-araw lang mangangawit pa siya. Sa muscle, dito ka lang naman mangangawit. Hindi na katulad yun pag ginanga mo. Alam mo, ang sarili mo, yung kapos.
Opo.
Hindi mapuwersa. May lumalaban. Tsaka paghihikab tayo, tandaan, lahat tayo ah. Ulit-ulitin ko to kasi yung iba, ngayon lang nakakapanood. Pag may problema kayo sa jaw, nagla-lock, katulad siya, inabot na niya yun, di ba? Hihikab kayo, paloob, ito, chin in, oh. Kahit anong laki niyan, hindi mag-lock. Kasi ako may problema ako sa jaw. Nagkaroon na rin, oh. Pansin mo? Ayan, pumapalag.
Opo. Parang umuuntog.
Kasi ako nakakaramdam na rin ako, puta, parang maga, pag maga, yung kakain ako, almusal.
Opo.
Parang may ano na eh, bumabagabag na sa jaw ko kasi gumagalaw na nga eh. Pero ngayon wala naman sakit kasi nakokontrol ko, kaya ko ano. Yung tinuturo ko sa inyo para rin sa inyo. Pag maghihikab kayo, tandaan niyo yan ha. Ganun ka, hikab ka. Yan, hindi magla-lock yan. Tandaan niyo yan. Okay? Meron ka pang lumbar problem.